Masaya ka pa ba o baka nasanay ka na lang? Kumakapit ka pa ba o takot ka lang maiwan? Nagmamahal ka pa ba o nagtitiis ka na lang? Kapag magkasama kayo, buo ka pa ba o nawawala ka na sa sarili mo? Now, here's my confession. Proverbs four twenty-three says, "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it." Pero paano kung sa sobrang pagbabantay mo sa relasyon, sarili mo na ang hindi mo nababantayan? Ang pinakamasaklap, nakatali na kayo sa isa't isa, saka pa lang kayo nagsisimulang magkaalaman. At yung pagtitiis mo, hindi na yan love, kundi tahimik na pamamatay. Kapag tinanong kang, "Masaya ka pa ba?" ang sagot lang dapat ay oo o hindi. Kapag explanation ang sagot mo, hindi na yan sagot, kundi dahilan. At madalas, ang dahilan ay takot mag-isa, takot mawalan, takot maiwan. Pero habang nagpapakatatag ka, unti-unti ka nang nauubos. Akala mo pagmamahal pa rin, pero matagal na pala yung naging pagdurusa. Kaya tanungin mo, ikaw pa ba talaga ang pinipili mo?